Say mo, good morning po! Kumakain na po ang Colin! Say mo. Day 7 na tayo, guys! <laughs> Day 7. Abang itsura ng bebe. Bakit kung itsura? Day 7 na tayo. Ang energy ni Mama. Oop. Energy na ano natin. Oop. Energy. Ayaw niya. Ayaw na nga, Rod. No. Ang galing! Ang yummy ang mix ni Mama. Ang galing-galing! Gosh. Mamayang hapon pa tayo mag-weigh in. <laughs> Huwag kayo masyadong excited. <laughs> Ako man din. Ako man din, sobrang na-excite ako. <laughs> Gusto ko malaman kung magkano ang ibinawas natin, kung ilan ang ibinawas natin sa loob ng 7 araw nating pagpapagutom. Hays! Baba tayo. Tingnan natin kung anong ginagawa ng mag-ama. Na ano lang eh. <laughs> Ito lang nakita kong ano dun, guys. Sayote. Ito ang magiging ano natin. May tira pa kaming adobo kagabi.
So, ito yung gigisahin ko lang to and then, yun na. Ginisang sayote na may egg. <laughs> Lahat na lang ng recipe ko may egg. Excited ba kayo na mag-weigh in tayo mamaya? Ako din. Ilan kaya yung binawas natin, no? <laughs> Sana naman meron tayong nabawas. Kasi pag wala, Diyos ko naman. Sa ilang araw tayong nagpagutom. Tapos wala tayong binawas. My gosh. Alangan naman. Alangan namang magpakamatay na tayo. Yung first day, second day, yun lang talaga. Yung ramdam ko yung tuhod ko na parang babagsak talaga ako na ano, kapag nakatayo. Pero yung pinalitan ko na yung coffee, yung black coffee without sugar, hindi na. Nung oatmeal na yung breakfast natin, okay na, hindi na humihilab ang tiyan ko. Kaya ko na hanggang ano, hanggang tanghali. Katulad ngayon, o tanghali na pero hindi as in ganun kahilab yung tiyan ko. Unlike nung mga first day, second day, and third day, ay grabe. Yung parang ano ay, yung parang mahihilo talaga ako na ewan, nanginginig yung mga laman-laman ko na nanghihina talaga. Yun yung mga nararamdaman ko nung first day. Pero ngayon na ano, okay na. Yung parang medyo nasasanay na. Nakakaramdam ako ng gutom pero hindi ganun katindi. So, sanay na siguro yung tiyan natin na medyo kukunti na yung ano, yung laman.
So, ayan, ang lunch namin ng aking darling. So, this is for Sunny Boy. May ginisang sayote and then may tira pa kaming adobo kagabi. So, yun, nilagyan ko siya. And then, for me, ayan, tas yung potatoes. Ay, dito na ang food. Come on. Dito na ang food namin. Wow! Ang aming princess! Woo! Yeah. Agoy, Ginoo. Makabangon ang bansa ano. Hmm? Sige. Dahil tig-isa ko lang tayo. Ay, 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 ay. Naubos ba niya? Hindi ka, hindi ka uminom niya. Kaya nga ako, kaya nung nakita ko, iisa lang, ay, meron pa yan kahit, here, ah. Yeah. Ito naman, oh. Ubusin mo ang dodol. Ubusin, ubusin ang dodol. Tingnan mo, tinataas ang paa. Akala mo yung ano ay, oh. Ay, tama na, tama na. Ubos na. Ubos, ubos, ubos. Ubos, ubos. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la. Mo lang ay naganyan ka na agad. <laughs> And then the most awaited. <laughs> Andito na yung timbangan natin. So magtitimbang tayo. Ayan. So ito yung ginamit namin pinang-weigh-in lahat nung ano kami, nung bago kami nag-start. Ito, iisang timbangan yung ginamit naming mga 10 mga participants, no? So mag-weigh-in tayo, tingnan natin kung ilan yung nabawas sa atin. Lai may ka na igamit video. So, ang timbang ko nung araw nung weigh-in is 88.4 to be exact, no? So, tingnan natin kung ilan ang nabawas <laughs> ngayon, kung may nabawas ba. <laughs> Alam kan?
Go.
Okay. <laughs> 86.2, guys. <laughs> Ulit, ulit. Ayan, kung makita nyo, kahit ulit-ulitin guys, 86.2 yung lumalabas. Ayan. Ayan, then kung tatanggalin ko ulit, babalik ulit ako. Ayan, cut. Ayan, kita nyo yun. <laughs> So, 86.2 ang lola nyo. So, ilan yung nabawas from 88.4? Ngayon ay 86.2. 86.2 or 3.
2 kilos.
2 kilos yung nabawas na sa atin. Sus ko. Isang linggo tayo nagpagutom, tas dalawa, ganun lang yung nabawas sa atin, guys. Pero happy ako na ganun yung nabawas sa atin. And then, namomotivate tayo na ituloy pa. Gising na si baby. Ano ba yan, Angelo? Ako na, ako na, Angelo, ako na. Ayan. Our ulam for tonight is tinola. Tinola na may papaya.
Bakit ganyan ang inyong accent?
<laughs> Naiinis si Sunny Boy sa accent ko. Sa accent ko sa tinola. Tapos tinola na may ano, may ajay nga daridangan nga kwa, nga papaya. Ati mo na, naala na ati ke daridangan nga papaya ngamin, di inkabil mo latan. Naimas ati says ta kwa, medyo manamis-namis nga eh. Oh, pahigop ako nito kasi ilan yung nabawas sa atin? <laughs> 2 kilos. Push pa natin to, guys. <laughs> Bye, guys. See you tomorrow. <laughs>